Hello mga Mars! Welcome back to my channel, Carine's Scoop Station here. Disclaimer, itong video and photos na inyong mapapanood ay hindi ko po pagmamay-ari at ikikredit natin ang mga owner nito. Kahapon mga Mars ay sa bayan ng Santa Maria, Bulacan ay may isinagawang prusisyon. Prusisyon ng mga replikang imahe ng La Purisima Concepcion. Bale, 23 na iba't ibang mga replika ng La Purisima Concepcion ang iprinusisyon sa mga kalsada ng poblasyon bilang bahagi ng month-long celebration ng Town Fiesta 2024, mga Mars. At yan nga, sa mga nakikita ko sa social media ay merong nagbahagi ng mga larawan ng pamilya ni Maine Mendoza kasama ang kanyang asawa na lumahok sila sa isang prosesyon. At sabi pa nga daw dito ng iba, baka may sariling replika ng La Purisima Concepcion sina Maine Mendoza kaya sumali sila sa prosesyon na ito, or di kaya ay tradisyon ng pamilyang Mendoza na tuwing sasapit ang ganitong buwan, talagang sumasama sila sa prosesyon para sa replika ng imahe ng La Purisima Concepcion dahil nga nalalapit na ang kanilang town fiesta. At kung hindi ako nagkakamali, dahil last year lang naman na ikasal ang ating Armaine, eh syempre ngayon kasama si Arjo Atayde sa ganitong kagawian or nakasanayan ng pamilya Mendoza. At talagang hindi nga mapigilan ng mga tiga Santa Maria, Bulacan na nakita ang pamilya Mendoza kasama pa ni Maine Mendoza ang kanyang asawa na si Arjo Atayde sa prosesyon. Kaya naman talagang maraming photos and videos ang mapapanood mo sa lahat ng platform, mga Mars. At ito namang photo nito mga Mars ay isinare ito ng brother-in-law ni Maine Mendoza, ang Mendoza sisters, Maine Mendoza, Nicolette, and Nicole Dayan. Ang cute ng mga name, ang gaganda nila, oh, ang cute. Kung hindi ako nagkakamali, yung nag-share sa Instagram story nito ay ang asawa ni Nicole Dayan. At tingnan mo si Maine. Kaya nga, nirepost din to ni Maine sa kanyang Instagram story na Bagets Days. Ayan, ang ganda, no? And si Maine Mendoza nagpost ng January. Ang title ng Post niya sa kanyang Instagram post ay, yung latest post niya sa kanyang Instagram ay January. So, lahat ng nangyari na maganda nung January ay ipinost niya. Tulad na lang nung nagkaroon siya ng pamangkin, tapos yung nag-celebrate siya ng New Year with her husband, Arjo, at saka itong photo. Tapos yung nanood sila ng concert ng Coldplay, tapos kasama si Ma Salvador dahil ito nga ay preggy ngayon, kaya kasama doon sa January. At ito naman mga Mars, si Ma'am Sylvia Sanchez ay umikot sa isang lugar or isang barangay sa District 1, Quezon City. Ayon nga sa caption, tignan mo yung ngiti ni Ma'am Sylvia Sanchez. Ayon sa caption, ang mga yakap, ngiti, pagtawa at halakhak nyo po ang nagpapasarap lalo sa umaga. Maraming salamat, Road 23, Cattleya at Sinagtala ng Barangay Bahay Toro, District 1, Quezon City. Maraming salamat. Pinangalanan niya ang sponsor niya, Beauty Derm Corporation, and Miss Rhea Tan, sa suporta niyo kay Congressman Arjo Atayde. Masaya na naming napamahagi lahat ng mga vitamins at iba pang mga produkto. Salamat, Beauty Derm. Ayan. Napakaswerte ng barangay Bahay Toro, mga Mars, dahil namahagi po si ang nanay, butihing nanay ni Congressman Arjo Atayde ng Beauty Derm products. Kung hindi nyo pa alam, ang Beauty Derm products ay, syempre, from the word beauty, so pampaganda ito. At may mga vitamins pang kasama, mga Mars. Napaka, alam mo yun, napakabuti talaga ng pamilya Atayde. Tinutulungan ni Ma'am Sylvia Sanchez ang kanyang anak para mapasaya din ang mga tiga District 1 na kung saan man namumuno si Arjo Atayde bilang congressman. Talagang nag-house to house si Ma'am Sylvia Sanchez. Hindi iniinda ang init. Kaya nga sabi niya sa caption, yung mga yakap at ngiti niya, nyo daw ng mga tiga District 1 ay talagang yun ang nagpapasaya. Dahil din tinulungan ng District 1 na mapaupo si Arjo Atayde. At yan po ang balik. Napakagandang balik na ibinalik din ng mga Atayde sa mga nagtiwala kay Arjo Atayde bilang congressman nga ng Quezon City, mga Mars. Diba? Napakasaya. At ito naman, kanina lang to sa Facebook account ni Congressman Arjo Atayde, muling namahagi si Ma'am Sylvia Sanchez ng mga vitamins. And of course, house to house ito mga Mars. Ayan o, napaka down to earth talaga ni Ma'am Sylvia Sanchez. Alam mo yung word na from the laylayan, talagang pinuntahan niya. Tignan niyo yung mga sulok-sulok dyan, mga Mars. Hindi talaga iniinda dahil masaya siya sa kanyang ginagawa at ito ay para din sa mga taong tumulong nga sa kanyang anak, mga Mars. And syempre, ganun talaga. Suportado talaga ni Ma'am Sylvia Sanchez ang adhikain ni Arjo Atayde bilang congressman ng District 1, Quezon City. Si Arjo ay busy din sa kanyang tungkulin sa bilang congressman nga ng District 1. Kaya iyan din, hindi kasama si Arjo dyan kasi may iba pang ginagawa si Arjo Atayde. At ang kanyang butihing nanay ang nangunguna sa pagbibisita o sa binisita bahay-bahay ang mga kung saan man siya mapuntang barangay sa District 1, Quezon City. Napakaswerte niyo po, napakapalad niyo dahil mismong ina ng congressman niyo ay talagang pinupuntahan kayo sa inyong mga bahay at libre po ang pa-picture dyan. Wala talagang keme ito si Ma'am Sylvia Sanchez, kaya marami talagang nagmamahal dito, lalong-lalo na sa pamilya Atayde. And ito pa yung isang photo na ipinost ni Maine Mendoza sa kanyang January na caption, sa kanyang post. Buong pamilyang Mendoza family, kasama ang kanilang mga asawa ng mga kapatid ni Maine Mendoza and of course Arjo Atayde. First photo ng mag-asawang Arjo and Maine Mendoza na nag-celebrate nga ng New Year na sila ay mag-asawa. And may mga bali-balita na isinali sina Arjo Atayde and Maine Mendoza na hiwalay na daw di umano ang mag-asawang Arjo Atayde and Maine Mendoza Atayde, mga Mars. Grabe kayo gumawa ng kwento. Wala pong katotohanan yan. Huwag niyong isali ang ating Armaine dahil napaka-solid po. Kahit sino man sa inyo, walang makakatibag sa mag-asawang Arjo and Maine Mendoza. Dahil sila po ay napalibutan ng napakagandang pamilya. Pamilya ni Maine, pamilya ni Arjo Atayde. Parehong family-oriented. Kaya kahit anong ibato niyong pangit, kay Arjo man yan, o kay Maine man yan, o sa Armaine man yan, hindi po kayo magtatagumpay. Mahirap mang tanggapin, nasa inyo na po yan dahil sila po talaga ay tunay na mag-asawa. Kahit Siraan nyo man silang dalawa, mas lalong titibay ang kanilang pagsasama at pagmamahalan. Di ba po mga Mars, ano? Kung si Arjo nga, pag nakabasa ako ng mga comment dito sa mga pinopost ko, ang papangit ng post nila kay Arjo. Pero bahala kayo kung diyan kayo masaya na naninira kayo ng kapwa. So be it. Basta ang alam namin at ang alam ko ay totoo lahat ang binabalita ko dito. And wala akong pakialam kung mag-comment kayo ng pangit tungkol kay Arjo. Nasa inyo na po yan. Kung masaya po kayo sa ganyan, bahala po kayo. Kaya naman lalo pang binless ang ating Congressman Arjo Atayde. Mga Mars, ano? Ganun nga, pag binabatikos ka, mas maganda ang darating na blessings para sa iyo. Walang makakatibag. Dahil nga, napabalita nga ngayon na si Bea Alonzo and Dominic Roque ay tila hiwalay na nga daw. Hindi na matutuloy ang kasal. Pero hindi pa naman nagsasalita sina Bea and Dominic, kaya wala tayong masasabing totoo dyan. Puro lang yan ay haka-haka ayon sa mga nakikita na babasa. Pero iba pa rin kung silang dalawa ang magsasalita at wag na wag niyong idadamay ang ating Arjo Atayde and Maine Mendoza Atayde dahil nananahimik po sila. Sila po ay kung pwede nga lang private, hindi na po sila mag-share ng photo, pero pinagbibigyan pa rin po tayo ni Maine and Arjo na magpo-post sila ng photo kahit paminsan-minsan. Mahal pa rin tayo ng armaine, ano? And ako, kung anong nega ang ibabato nyo sa armaine, bahala kayo. Basta kami, focus lang kami sa armaine, positive lang kami dahil alam namin na super mahal na mahal ni Arjo Atayde at super mahal na mahal ni Maine Mendoza si Arjo Atayde. Kaya watch out na lang kayo. <laughs> And that's it, mga Mars. Thank you for watching this video. Please like, comment, and subscribe for more scoops. Comment down below ha kung ano mga masasabi nyo sa video ko. And that's it. Bye! Thank you for watching. Shout out Armenian.